Morning po mga guys. Yan, tingnan mo po. Tingnan niyo po, yan po yung aking anak na nabali ang kamay. Ayan po, pagmasdan niyo. Ngayon po, medyo okay na po siya. Uh, hindi na po siya gasino bali. Uh, naibalik na po ng gaunti ang kanyang braso. Kulang pa po, mga ilang pang pa po itong hilutan. Uh, magiging normal na normal na po ito. Tingnan niyo po guys. So, dati po yan ay magang-maga. Ngayon po ay hindi na. Ayan. Yan po. Makikita niyo po dun sa mga unang video ko na hinihilot ko po ito ngayon. Ayan po siya. Oh. Uh, ayan. Gaunti na lang po. Gaunting hiluto na lang po. Okay na po ito. Ayan. Ayan po. Tingnan niyo po mga guys. Ayan. Hindi na nining magaan na nining.
Hmm.
Ayan.
Pero may pasa.
Ayan o. Oh. May gaunti pa pong pasa. Gawa ng epekto ng bali. Ayan.
Pero mas malala yung pasa niya.
Oo. Hindi katulad ng una ano nining. Ayan. Yan po. Ayan. Ayan.
Kasi
Naibalik na po natin yung buto na naglinsad o nabali. Mga guys. Ayan po. Hmm. Ay. Sa isang katulad po namin kung hindi marunong maghilot o nakakaintindi ng gaunti na ganito, pagtitherapy. Sa ngayon po, alam niyo naman po natin na napakamahal ng gastos nito kung ito po ay ating ipasisiminto. Ayan po, mga guys, tingnan niyo po. Hindi po yan siniminto. Mga ilang hilutan ko pa po, ilang therapy. Ah, balik na balik na po sa normal yan. Nini, ganun mga nining. Yan, tuwid mo. Ayan po mga guys. Ganito, pababa. Yan, yan o. Tingnan niyo po mga guys. Oh. Ayan. Video ko na po siya, tuwid. Hindi katulad po nung una na kilong-kilo po yan. Nasa, ilan, one, one week ko rin hinilot. Ano nining? Ah, ano? Ayan po. Seven days ko rin pong hinilot yan. Saka tinherapy. Yan. Wala po yung ibang ginawa, kundi hilot lang po at therapy. Ayan. Ayan na po. Yung nabaling, yung may siko. Ayan. Ayan po. Naglinsad po talaga ang buto niyan. Ayan, ayan po, ayan po. Yan. Ayan, tingnan mo. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Kita niyo po may mga pumasa pa nga po. Pero sa ngayon naman po ipako na po yan. Pagaling na siya. Yung epekto po nung yung pagkabali, yung mga litid, medyo nagkaroon ng, ayan, pakita mo nining. Pumasa ano nining, ayan oh. Hmm. Ayan po. Ayan mga guys. Oh. Pero yan po ibabalik na sa normal. Maging okay na po. Yan po yung naging epekto. Ayan po.
oh, na ano yung ano dito?
Medyo nabugbog. Pala nining ay nabugbog nung paano yan. Ayan po. Ayan, ayan po na epekto. Siguro po isa kalilikutan, hawak ng kapwa bata. Ayan, ayan, kaganyan. Sabay napatama po sa simento. Ayan, kaya nabalian.
Marami na po akong encounter sa mga ganito mga guys. Kaya lang po ito po yung isa sa na-video ko nga po. Ito po ay anak ko, pero marami na po akong nahilot na mas mas malalala, malalala pa po sa kanyang mga sitwasyon, mga nabali ho talaga. Matagal ho tiyagaan ng paghihilot saka pagte-therapy. Kaya nga lang ho, ay di yun, sa katsatsaga po, makita niyo po ah, na yan, naibalik na ho, naisaguli na yung butong naglinsad o yung nabali. Ayan, ayan po, ayan, naigalaw na niya. Pero ayan, kita niyo pa po yung mga tama, ayan, yung mga pumasa po siya. Hindi nga ho siya nasugatan, pero hindi ho siya nagasgasan pala. Pero ayan, pumasa po mga guys. Ayan, ayan, normal na, maisulat mo na nini, makakapasok ka na. Yan, kaya one week pong hindi nakapasok ang aking anak, gawa po niyan. Eh kung yan naman po ay siniminto, eh baka hindi lang po one week, baka medyo matagal po. Saka wala akong pirang pampasiminto. Mabuti nga ako'y nakakaintindi ng gaunti sa paghihilot, pagte-therapy. Ayan po. Uh, medyo naibalik ko po yung naglisya o yung nakuha ng buto na damage. Ayun, hindi na ho siya nasasaktan. Mga gaunti na lang ho mga guys na paghihilot, gaunting therapy na lang. Paano po yan? Normal na normal na. Ayan po. Ayan, tingnan niyo po. Ayan. O, ayan. Hmm. Sa ngayon nga po, ayun, medyo pinagagaling na lang ng aking anak yan. Pero okay na po yan. Makuha na makuha na. Maayos na maayos na. Pasok ko na nining sa Lunes, ano, sa Monday.
Tuesday ako papasok.
Bakit Tuesday?
Exam.
Ha? Ah, may exam ka. Ayos ano, maigi na, maisulat mo na, ano, nining. Oh, ayan po mga guys, oh, maisulat na nung anak ko. Oh. Ayan. Ayan, oh. Marami po ako na-encounter niyan, kaya lang hindi ko nga po na i-video. Ito nga, kung kailan po itong sa anak ko, saka po yan mga guys ang na-video ko. Ayan. Pero ayan, oh, nakita niyo po na talaga pong kung kayo naniniwala sa mga albularyo, sa isang katulad kong albularyo, na yan po talaga ay nautay, na ibalik natin ang yung butong na naglisya o na-damage. Tiyagaan nga lang ho, pero sa paniniwala ho sa Panginoon, sa Diyos, sa Amang, sa Amang Diyos na nasa langit. Ayan, paniniwala ho at pananampalataya sa Panginoon. Ayan, makikita niyo po. Yan po ang naging resulta. Okay na po. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi po Ako gumastos ng pera. Ayan po. Dahil nga po ay sariling ko po. Ayan, ay ganyan na po ng anak ko. Dati po hindi. Ayan. One week po. Ang tagal nung, nung paghihilot ko. Ayan. Saka yung kasamang therapy na kuan, hilo therapy. Ayan. Ayan po. Ayan. Hanggang sa, hanggang sa muli po mga guys. Uh, manood po kayo sa mga susunod kong ina-upload mula po sa aking gamutan, sa aking mga pinakikitang mga gamit. Ayan, may makikita po kayo pang mga kakaiba kong gamit. Marami pa po. Mga iba, mga explore, mga ganyan po. Medyo lahukan po ang ginagawa kong upload dito sa aking pagbibideo. Ayan po. Hanggang sa muli. Maraming salamat po mga guys. Panoorin niyo po ang aking mga video. Ayan. Okay po.